So ayun mga master, welcome back po sa ating munting channel. Ngayong gabi mga master, mamamana po ulit tayo doon sa Barangay Esperanza. Kasama din natin si Makmak. Kasama natin ulit.
Hello mga master!
Apat lang po siguro kami ngayon mga master. Kaya abang-abang na lang po kayo kung may huli tayo ngayon o wala. Tsaka mag-video na rin po ako do pagdating namin doon sa ano, kasi babiyahe pa po kami. Kaya abang-abang lang po kayo mga master. Tara mga master, samahan nyo kami. Let's go!
Yay ako! Yay bala!
Ayun mga master, dito na po tayo sa spot natin. Po yung mga motor natin. Po yung gamit natin na motor. Tsaka box. Po yung kasama natin mga master.
Mga barako.
Si Numioy.
Barako.
At si Mac
Boss Mac.
McKinley Boy. Makmak. Uh, may kasama po po tayong isa mga master. Uh, magaling din po itong mamana.
Ah! Mao ba?
Si Boss Joey. Uy!
Mama!
Tara, uy!
Ay!
So, abang-abang lang po kayo mga master kung makachamba tayo ngayong gabi o hindi. So, samahan nyo kami sa aming adventure ngayong gabi mga master. Tara, let's dive! So, dito na po tayo sa spot. May kasama po tayo mga taga ibang barangay. Sila Busing. Namamana din po sila. Tatlo po sila. Uh, ibang lungsod. So ready muna tayo mga master. Tara!
Ayun mga master, unang dive pa lang natin, ah, isang snapper agad yung nagpakita sa atin, tsaka isang danggit.
Pero itong danggit muna yung unahin natin mga master kasi napakasarap nito sa kinilaw tsaka paksiw itong isdang to. Maya-maya mga master, balikan natin yung snapper kung hindi siya aalis, uh, kukunin na rin natin yon kasi good size na rin yon. At itong danggit mga master, good size na rin po to kaya ito po yung inuna ko. Kasi malaki-laki po to ng konti doon sa snapper. So pagbalik ko mga master, hindi ko na po nakita yung snapper. Ang nakita ko po ay ito, tatlong buras nasa buhangin na area. At yung isa, yung sumalubong sa atin, yan po yung inuna natin sa pagpana. At andun po yung dalawa sa unahan. Uh, hindi ko na lang po pinatay yung flashlight para hindi po sila aalis. Binilisan ko na lang po yung pagtanggal sa buras na to mga master para mabalikan ko pa yung dalawa. Kasi yung mga kasama ko mga master, dumiretso po sila doon sa malalim na area. Tayo po yung natira do, dito sa ano, mababaw. So binalikan ko po yung dalawa mga master. Kaso yung isa na lang po yung naiwan, yung isa umalis na, kaya ito na lang po yung tinira natin. Ayan, pangalawang buras po natin yan ngayong gabi mga master. At sana po makarami tayo. First dive pa lang po natin, uh, second dive pa lang po natin yan mga master, buras agad, dalawa. At sana po mayroon pa to sa unahan para madagdagan pa to huli natin. Uh, may pangbenta na po tayo mga master, sigurado na po tayo isang kilo ngayong gabi sa dalawang buras pa lang po na huli natin. So another dive, at nasa malalim-lalim na po tayo na area mga master. At ito po yung nakita natin, isang ano, goatfish o timbungan. Matagal-tagal na rin po ako hindi nakapana nito ganito kalaki na ano mga master, timbungan. Ayan. Buti na lang na maganda yung patama natin sa kanya. Kaya na-secure natin tong malaking timbungan na to o goatfish. Ah, malaki na po yan mga master, siguro nasa mga four hundred grams, sa uh, malapit-lapit kalahating kilo. Ayan po mga master. Ah, nung wala pa po akong camera at hindi pa po ako nagba-, nagba-vlog, ah, madalas po ako nakakapana ng ganito kalaki, pero sa may kamera na po tayo, ngayon pa lang po naka, tayo nakabalik ng nakapana ng ganyan kalaki. So dito sa dive natin na to mga master, ah, lumingon po tayo sa likod, baka may malaking isda. At ito ay po yung nakita natin, snapper, nasa ilalim ng bato. Ayan. Ah, good size na po siya, kaya kunin na rin po natin. Ah, maganda na rin po yan mga master, pang ulam, kasi may pangbinta naman, na naman tayo. Yung mga malaki-laki mga master, pangbinta natin yon. Itong mga maliliit, ah, pang-ulam na lang natin to kasi walang bumibili ng mga ganito kaliit.
So dive na naman po ulit tayo mga master. Ah, kasi hindi naman po tayo compressor, mano-mano lang po yung pamamana natin. Kaya ito lang po yung trabaho natin. Baba-angat, baba-angat lang po. Ito, isang goatfish ulit o timbungan. Patay kang timbungan ka. Stone shot natin mga master. Ang ganda ng patama sa kanya. Pero maliit-liit ito, ito mga master kaysa dun sa unang ano natin, goatfish natin. Ang laki po nun. Minsan na lang po yung ganun kalaki na timbungan dito mga master kasi sa sobrang daming mamamana, uh, nauubos po sila. Ayan, good size na rin po yan mga master. Nasa two hundred grams na rin po yan. Uh, masarap na rin po yan pang ulam. Ito mga master, another dive. Isang sulid o dalagang bukid. Nasa buhanginan rin. At hindi po siya mailap kaya ayun, natamaan po natin. Ah, pwede na rin po ito pang sama sa ibibenta natin mga master kasi good size na rin po to at saka sari po to. Ah, sakay na rin po to sa two fifty ang kilo dito sa amin. Itong ganito na mga isda mga master, ah, maganda po nito pang ano, pang paksiw. At saka pwede rin po to pang kilaw kasi napakasarap po ng ano nito. So another dive na naman po tayo mga master. Ah, dito sa area na to mga master, nasa buhanginan po tayo. Ito, may nakita akong isang surgeon fish. Akala ko malaki pero maliit pa pala siya. Pero may isa doon sa taas. Ayan, isang batagon. At sinicure na rin po natin yung isdang yon mga master, ah, para pangdagdag na rin po yon sa pangbenta natin. Kasi konti pa lang po yung huli natin at naghahabol pa po tayo para makabenta po tayo pag uwi. Dito mga master, ah, pasilip-silip lang po tayo dyan kasi napakatumal po talaga ng isda ngayon. Hindi po sila sumampa ng ano dito sa mababaw na area. Ito mga master, isang badlon sa amin o trevally. Ayan, ah, medyo mailap po mga master, pinahabol pa po tayo. Buti na lang naabutan po natin. Ayun, ah, maganda po yung patama sa atin, ah, natin mga master at hindi po siya nakawala. Good size na rin po tong trevally na to mga master. Siguro nasa mga four hundred to five hundred grams na rin po to. Mga kalahating kilo na po siguro tong trevally na to. Ayan. Ah, pangdagdag na rin po to sa pangbenta natin ngayong gabi mga master. Para may pangbili tayo ng mga kailangan nating bilhin. So abangan nyo lang po mga master kasi magbibenta po tayo ngayon kung magkano yung kinita natin ngayong gabi na to.
So mag-shoutout po muna tayo mga master sa mga solid na subscriber natin at sumusuporta. Shoutout po kay Sagay Adventure Idol, shoutout sa iyo. At shoutout din po kay Danilo Adalim at sa anak, anak niya na si Chods Prince Adalim. Uh, shoutout sa iyo mga idol. At shoutout din po sa Birandoys family watching from Lapu-Lapu City. At shoutout din po kay idol natin Migo Adventure. At shoutout din po kay Missy Rita Abarli. At shoutout din po kay Ma'am Rosana Villa Hermosa. Shoutout din po kay Katrina Arena at sa asawa niya na si Gerald Arena. Uh, shoutout din po kay Hanilyn Lauriano. Uh, shoutout sa iyo ma'am. Shoutout sa iyo pre Ruben Bautista watching from Palawan. At shoutout din po sa idol natin na si Father and Son Fishing T V. At kay This Ain't Me No More watching from Bohol. At shoutout po kay Kabahog Experience watching from Nueva Ecija. See you din idol. At sa idol natin na si Ka-Fishing, uh, ingat palagi. Shoutout din po kay Bini Buban from San Jose G M A, Cavite. At shoutout din po kay J. De Leon de la Cruz. Shoutout din po kay Jun Tiksay Vlog. Uh, shoutout sa iyo idol. At shoutout din po kay Zeron Sota, bago nating kaibigan at kapwa din po natin Spiro. At sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel at napadaan lang po at hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo mga master para makagawa pa po tayo ng maraming video gaya nito. So ayan mga master, uh, yan po yung huli ni Nong Miyoy. Uh, umahon na po kami. Isang stingray, uh, isang nukos at isang uh, pamulawan o lipti. Ito po yung huli ni Makmak. Ayan, uh, ang laking buras po niyan mga master, one point three ang timbang po niyan. Dalawa rin po yung buras ni Makmak. At saka may mga maliliit na ibang isda. Uh, yung atin mga master, dalawa rin po ang buras natin pero hindi masyadong kalakihan. Uh, yan po yung isda ni Boss Pisyong. At yan po ka yung isda natin. At sana po makadagdag pa po tayo sa second dive natin ngayong gabi. Uh, yan po yung kay Makmak, nilagay na po niya sa box at ilalagay na rin po natin yung atin. Yan po yung kay Saddam sa first di- first dive niya. Isang red coral throat at isang malaking buras. At yan din po yung kay Boss Joey. Uh, may huli din po siyang isang trevally at isang uh, buras at dalawang suyahan.
So ayun mga master, uh, balik dive na naman po tayo. Uh, second session po natin to, o second dive. Ito isang pusit o nukos, ayan. Uh, na-secure po natin tong pusit na to mga master. Good size na rin po siya kaya kunin na rin po natin. Uh, napakasarap po nitong nukos mga master sa adobo tsaka sa kilaw.
Kung luluti, lulutuin natin to bukas mga master, uh, aadobuhin siguro, adobuhin siguro natin to. Kasi matagal-tagal na rin po hindi tayo nakakain ng ano, adobong pusit. Ayan mga master. So second dive mga master, ito nakita natin isang balo sa amin. Itong mahabang isdang to. Ayan. Good size na rin po siya mga master, mga master, kaya kunin na rin po natin yan. Uh, pangdagdag na rin po yan sa pangulam. Malaki-laki na rin po yung balo na yan mga master. Uh, siguro nasa kalahating kilo po siguro yan. Yung isang yan. Pagpasensyahan nyo na nga pala po yung boses natin mga master kasi gabi po tayo nag voice over kasi kaya parang inaantok na po yung boses natin. Dito mga master, may nakita po tayong isang snapper. Kala ko nasa labas lang siya pero nahuli na pala siya ng ano, uh, palangre o yung bingwit na taan lang po. Kaya hindi ko na po siya kinuha kasi kawawa naman po yung may-ari nun. Ito isang barakuda. Ayun. Uh, nadaplisan lang siya mga master at sinundan-sundan ko na lang po siya. Pero huminto po siya at bumalik. Kaya ayan. Uh, second try natin na stone shot po natin mga master. Ayun po yung sugat niya sa katawan mga master. Yan po yung unang pana natin. Dumaplis lang po kasi nakatalikod po siya at uh, wala na rin po tayong hangin. Kaya puwersa na lang natin yung pagpana. Kaya ayun, di, di natamaan. Ito mga master, isang pusit ulit o barawan. Ayan, nahuli rin po natin tong isang to. Malaki-laki na rin po to mga master. Ah, pwede na rin po to sa tag two fifty yung kilo dito sa amin. Isasabay na rin po to sa ano, sa mga isda na tag two fifty. Ah, isasabay rin po tong pusit na to sa pagbenta. So another dive po tayo mga master. Ayun, nasa ilalim ng buhanginan, isang pusit ulit. Ayan. Patay kang pusit ka. Pangatlong pusit natin ngayon mga master sa pangalawang dive natin. Halos pusit lang po yung nahuhuli natin mga master. Sumampa po yung mga pusit ngayon kasi uh, may mga itlog po sila. Siguro mangingitlog sila dito sa ano, mababaw na area. Kaya napakarami pong pusit. Pati mga kasamahan ko mga master, uh, pusit din po yung huli nila. May mga huli din po silang ganyan.
So ito mga master, isang buras ulit. Uh, pangdagdag natin dun sa dalawang buras natin sa first dive. Ito, pangatlo. Patay kang buras ka. Stone shot mga master kasi napakaamo po niya. At lumalapit po siya sa flashlight kaya sinicure na rin po natin tong isdang to. Ayan, good size na rin po yan mga master. Siguro nasa six hundred grams o five hundred grams po yung timbang niyan. Yan po yung napakasarap na isda. Mabilis lang po yung mabenta. Ito pa, buras ulit. Ayan. Na-secure din po natin. Nasa mababaw na po yung buras na yan mga master. Halos nasa liig ko na lang po yung lalim niyan. Pero hindi po siya kalakihan mga master. Yan po yung pinakamaliit na buras sa ating huli ngayon.
Umahon na po kami mga master sa pangalawang dive. Po si Makmak. Kaming dalawa na lang po yung nag-dive sa pangalawang dive. Yung iba uh, umuwi na po. Nauna na po sila. Kaming dalawa na lang po yung nag-continue mag-dive sa second dive namin kasi konti pa po yung huli namin at para madagdagan po. Ito po yung huli natin sa second dive mga master. Dalawang buras ulit. Saka barawan, nukos, saka isang balo at isang barakuda. Nukos. Sa saka tatlo. Balo, barakuda, isang buras, dalawang buras. Ito po yung kang Makmak. Kadagdag po siya ng tatlong buras at isang stingray. Ito po yung atin mga master. Uh, may tatlong nukos po tayo. Okay na rin to sa pangalawang dive.
So, uwi na tayo mga master. Abang-abang lang kayo sa bahay pagdating natin. Kasi timbangin natin tong huli natin lahat. Tara, uwi na tayo.
So ayan po yung huli natin lahat mga master sa first dive at saka second dive. Apat na buras, dalawang timbungan o goatfish at isang trevally, isang batagon, uh, tatlong nukos o pusit, at isang balo at saka isang barakuda o batog.
Mao nga na uno.
Yan po yung isda natin mga master lahat. Ayan. Uh, maganda na rin po yan mga master. So ayan mga master, uh, pumunta po kami doon sa may buyer na malapit. Tinimbang po namin yung mga isda namin at bininta namin sa halagang two hundred forty lang po yung kilo. Yan po yung kay Saddam mga master. two point one po yung nabenta niya. Bale five hundred mahigit po yung kinita niya. At ito po yung sa atin mga master, four point five. So isang libo mahigit po yung kinita natin dyan. Hindi ko na po na-videohan lahat mga master yung pagtimbang sa aming mga isda kasi lowbat na yun po yung kamera natin.
Kape muna ang mga busing.